Dahil hindi pinaglaruan ng Diyos ang iyong damdamin. Sabihin mo sa iyong puso, umasa ka sa Diyos. Ikalima, mga kapatid, di ko alam kung natatawa si sister, umiyak eh.
Spinach.
Ah, ah, natatawa na lang daw. Okay, mabuti yan. Ikalima, mga kapatid, we have unlimited access to the very throne of God. Ang isa pang dahilan kung bakit sa Diyos tayo umasa, ang sabi ng Hebrews chapter four verse sixteen, kaya't huwag na tayong mag-atubiling lumapit sa trono ng mahabaging Diyos. At doo'y kakamtam natin ang habag at kalinga sa panahong kailangan natin ito. We have unlimited access to the very throne of God.
Hmm? Wala. Madumi tong gamit.
Ito po, personal sharing. Sabi ko sa aking mga anak, mapalad kayo kasi yung ama ninyo tinawag ng Diyos bago kayo isilang. Kaya yung biyayang ibinibigay sa akin ng Diyos,